Diri kami karon nagaduom ka ice cream.
Nagalutgot.
Oh. Nagapahuway kay ti makapoy man diri sa tunga ka kabukiran.
Galutgot.
Galutgot.
Galutgot ka ice cream.
Amo ra among tatay, oh.
Income to my vlog, guys.
Income to my vlog, guys. Income.
Pa-follow man kamo, maluoy kamo para makakwarta man kami.
First sahod namin sa vlog namin.
Ice cream da agad, ice cream agad.
May gani may vlogger ta nga upod ba kay makaambit man ta kay ila nga kuan man.
Oh.
Nga income.
Oh, income.
Lutuon ta karon bulad mo para ambit ta.
Nag-vlog sila kahapon nga siya.
Kita mo lang na.
Ang mention.
Walang hiya, nanukot, oh.
Namuyboy. Sa record.
Amo ni siya si Kamunggol. Ari. Si Dipunggol. <laughs> Ari si Pokoy.
Pokoy.
Yun di Pokoy.
Sigan ka ni mitas na.
Bad niya kay Mita, Mita.
Nagkaon kami ice cream kay tungod init gid kaayo ang ulo sang amon driver.
Brake ang guro sang brake. Kay nagaungot ang brake.
Gaungot tabi ang brake.